May exam ka ba sa LTO? Panoorin mo muna ang video, baka lumabas ang mga tanong sa iyong exam. Kapag dumadaan sa isang school zone, gaano lang dapat kabilis ang pagmamaneho? Letter A, 30 kilometers per hour. Or letter B, 20 kilometers per hour. Ang tamang sagot ay letter B, 20 kilometers per hour pursuant sa RA 4136. Ano naman ang ibig sabihin ng yellow traffic light? A. Must slow down and prepare to stop. Or letter B, drive faster. Ang tamang sagot ay A. Must slow down and prepare to stop. Pwede kang mahuli kung ikaw ay lalong nagpaandar ng mabilis sa yellow light ng reckless driving. Kung meron kang ikakarga na lagpas 1 meter sa iyong sasakyan, ano ang kulay ng flag na dapat ikabit dito? A. Green. B. Red. Ang tamang sagot ay B. Red. Dapat maglagay ng red flag with at least 30 by 30 cm sa dulo ng iyong ikakarga, na dapat namang palitan ng red light kung sa gabi ang iyong biyahe. Ano naman ang tawag sa mga signs na nag-i-inform sa mga road users ng traffic laws and regulations na pag hindi sinunod ay magkakaroon ng offense? A. Warning signs. B. Regulatory signs. The correct answer is B. Regulatory signs, dahil ang warning signs ay nagbibigay babala lamang sa mga motorista na may hazardous condition sa kalsada. Para maiwasan ang suspension, the driver must settle their apprehension within A. 15 days. B. 30 days. Ang tamang sagot ay A. 15 days. Ito ay pursuant sa RA 4136 at JAO 2024-01. Under the Anti-Distracted Driving Act, pwede kang gumamit ng cellphone habang nagmamaneho kung A. Ikaw ay nasa highway, or B. May gamit kang hands-free communication device.
Ang tamang sagot ay B. Kung ikaw ay may gamit na hands-free device tulad ng Bluetooth or earpiece na hindi makakadistract sa iyong pagmamaneho. What should you do if another vehicle overtakes you? A. Do not attempt to race. Or B. Turn on the hazard lights. The correct answer is A. Do not attempt to race and stay within the current speed para maiwasan ang road rage. Ano naman ang maximum speed sa mga national roads? A. 80 kilometers per hour. Or letter B, 60 kilometers per hour. Ang tamang sagot ay A. 80 kilometers per hour pursuant sa RA 4136. Sa customized top box sa motor, ano ang allowed na maximum size? A. 2 feet by 2 feet by 2 feet. Or B. 3 feet by 3 feet by 3 feet. Ang tamang sagot ay A. 2 feet by 2 feet by 2 feet at dapat kasya dito ang dalawang full-faced helmet. When making a right turn, you should A. Reduce speed. B. Signal your intention to turn right. Or C. All of the above. The correct answer when making a right turn is letter C. All of the above.